Ito ang kwento ni Kian Lloyd de los Santos, 17 taong gulang, isang estudyante na pinatay ng pulis sa Caloocan noong Agosto 16, 2017. Miyerkules, uwian. Makikita natin si Kian. Unang araw ng exam nila. Diretso uwi dahil kinabukasan, tatlong subjects pa ang kailangang paghandaan. Bukod tanging naglalakad kasabay ang mga kaklaseng nakabike at nakamotor. Sinasabayan ng hakbang ng kanyang paa ang ikot ng mga gulong.
Huwag kayong mag-alala, 10 araw na lang magkakabike na rin ako.
Sabi niya, inaabangan ang pangako ng ina na nasa Saudi. Sinabi kasi ni Nanay Elsa sa huling usap nila sa Facebook na ipasa lang niya ang exam, magpapadala siya ng 4,500 pesos pambili ng bisikleta at helmet.
Thank you, Mama. Love you.
I love you too, anak.
17 taon si Kian, grade 12 student. Sa loob ng 3 taon na pagtatrabaho ng ina sa Saudi, nakapagtayo sila ng maliit na tindahan. Siya ang tagabukas at bantay bago pumasok sa eskwela. Madalas nasa trabaho si Tatay Saldi kaya walang nagluluto para sa kanila. Kapag walang pera, ang paboritong chichirya ang inuulam ni Kian. Kapag inaalok ng pagkain ng kapitbahay, tinatanggihan sapagkat nauunahan ng hiya. Kilalang pilyo at nagagawang lusutan ang mga gusot dahil sa mga biro.
Kian, bakit ka na naman late?
Sabi ng guro.
Pasensya na po, pinaliguan ko pa po kasi yung alaga kong manok.
O kaya ay,
Pasensya na po, na-traffic po yung bangka.
magtatawanan ang buong klase at mawawala ang inis ng guro. Palipat-lipat ng upuan sa classroom, malakas mang Alaska. Pero aba, siya ang peace officer ng klase. Batid ng lahat ang pangarap niya.
Gusto ko talaga maging pulis kasi huhulihin ko yung mga adik sa amin.
Lumaki sa Barangay 160, Caloocan si Kian. Makikitid ang mga daan, dikit-dikit ang mga bahay, sali-saliwa ang mga kawad ng kuryente, haharang-harang sa kalye ang mga sampayan, magkakatabi ang mga tindahan, maraming mga batang naglalaro sa daanan. Kasabay niyang mangarap na maging pulis ang matalik na kaibigan na si Leonard. Minsang nasa bahay sila ng kaklase, inakyat ni Leonard ang gate at tumalon. Mali ang bagsak at natusok ng bakal ang tagiliran. Si Kian ang unang nakakita, agad na humingi ng tulong at sumama hanggang sa ambulansya. 10 araw si Leonard sa ospital dahil natamaan ng bakal ang kanyang atay. Nang malamang pwede nang makakain si Leonard, tinanong niya kung ano ang gusto nito.
Mga prutas! Alam mo na kung ano paborito ko.
Dahil walang pera, binenta ni Kian ang damit at kwintas na pilak. Nang dumalaw, may bitbit na pakwan, saging at mansanas.
Tuwing gigising ako, siya ang hinahanap ko bukod sa pamilya ko. Siya lang gusto kong nakikita. Kapag wala siya, hinahanap ko. Tinitext ko. Halos mapunit ang tahi ko sa tiyan dahil sa katatawa. Titingin siya sa labas ng bintana ng ospital, tas sasabihin niya, "Yan, lahat na nakikita mo, hindi sa atin yan."
Noong piyesta, nakilala niya si Kriza. Bagaman maiksing 3 buwan lang ang naging relasyon, napag-usapan nila ang mga pangarap sa buhay.
Parang gusto ko magpulis kasi ang sarap sa pakiramdam makatulong sa kapwa eh.
Babiyahe na magkasama, bibili ng kotse, may dekorasyon na Hello Kitty ang magiging bahay, at ipapabukas ang simbahan sa Tagaytay kapag sarado para lang magpakasal sila. Ngunit, sa gitna ng lahat, lubos ang pangungulila ng binata sa ina at ilang beses na umiyak kay Kriza.
Si Mama, gusto ko nang umuwi. Miss na miss ko na siya. Gusto ko na siyang makasama.
Miyerkules, bandang alas 8 ng gabi. Nasarado na ni Kian ang kanilang tindahan. Istrikto si Tatay Saldi kaya't nag-text kay Kian na matulog ng maaga at mag-ingat sa labas. Makikita natin si Kian, hindi sa ating mga mata, kundi sa isang kamera. Nakayuko at naka-shorts, hila-hila ng dalawang pulis na hindi naka-uniforme. Liliko sila sa isang eskinita hanggang sa hindi na natin siya makikita. Dito, nagmamakaawa siya.
Tama na po. Tama na po, may test pa po ako bukas.
Ito ang baril. Iputok mo tapos tumakbo ka.
Ang dilim ay mababasag ng ingay. Maiiwan si Kian na nakaluhod at tiklop tuhod. Tatlong tama ng baril ang tutuldok sa kanyang buhay. Hindi na niya makakasabay ang mga kaklase magbisikleta pauwi. Hindi na siya magiging pulis. Hindi na niya makakasama si Nanay Elsa. Habang buhay siyang 17 taong gulang.
Huwebes, Saudi. Makikita natin si Nanay Elsa nagmamakaawa. Uuwi na sana siya nung isang taon. Lubha ang panghihinayang. Nang malaman ang balita, lumuhod at humagulgol. Halos halikan na ang paa ng amo. "Mama, what will you do if your son died and you will not see him again?"
Umiiyak na tanong niya sa amo. Dahil ramdam ng inang hinanakit ng kapwa ina, agad siyang ibinili ng tiket pabalik ng bansa upang makita ang anak sa huling pagkakataon. Sabado, sa lamay. Makikita natin si Nanay Elsa. Nakaupo sa unang baitang ng hagdanan. Tanaw niya sa kabaong si Kian. Suot ang barong na pinag-ambagan ng mga kapitbahay. Sa taas nito, may nakabukas na pakete ng paborito niyang chichirya. Katabi nito ay isang sisiw na palakad-lakad at maingay. Sunod sa paniniwalang makokonsensya ang taong pumatay sa bawat pagtuka. Paos na, ngunit tuloy pa rin sa pagkukwento tungkol sa anak at pagsagot sa mga tanong. Kahit wala na akong boses, gagawan ko ng paraan para ipagsigawan na inosente ang anak ko. Mga sumunod na araw, sa may labas ng bahay, nagtipon-tipon ang mga tao. Lahat may baong kwento.
Si Kian, nililibre ako niyan pag recess eh. Palamig at fishball.
Papa rin ang tawag ni Kian sa papa ko.
Ako, tagagupit ng buhok ni Kian.
Di namin tagabili ng shabu yan. Nautusan namin bumili ng lumpia.
Nasaan si Kuya Kian?
Hindi ko siya kaano-ano, pero apektado ako kasi alam kong hindi siya ganun.
Sa gitna, naroroon si Maynard, kaibigan ni Kian. Naghahagod ng pintura sa t-shirt. Justice for Kian, ang sabi ng mga puting damit. Sa paligid niya, nagkakagulo ang mga kapitbahay. Naghihintay na matatakan ang kanilang damit para maisuot sa libing ng kaibigan.
Sa bawat hagod ko, pakiramdam ko nasa tabi ko siya. Ito na po yung sinisigaw ng mga kabarangay niya dito. Hustisya!